Pinagsisihan na nga ba ni Daniel Padilla ang kanyang mga pagkakamali at muli namang sinusuyo si Kathryn Bernardo? Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, comment down below. Simula nang umamin ang dalawa sa kanilang payapang hiwalayan, simula nang makita silang magkasama sa year-ender show ng ABS-CBN, ay sunod-sunod nang nakikita ang dalawang magkasama sa iba't ibang okasyon. Nag-perform ang dalawa sa Christmas show ng ABS-CBN, ay halatang umiiwas ang dalaga sa mga pasimpleng moves ni Daniel Padilla. Sabay namang tumanggap ng individual AAA Fabulous Award sa Asia Artist Award 2023 na ginanap sa Philippine Arena sa Bulacan. Nanatiling napaka-gentleman ni DJ kay Kathryn na tila ay hindi totoo ang kanilang hiwalayan. Muli namang nasulyapan ang dalawa sa katatapos lang na kasal ni Robi Domingo bilang mga secondary sponsors. Nag-viral naman ang mga videos kung saan nakunan ang dalawang nag-uusap sa loob ng simbahan. Hanggang sa paglabas nila sa simbahan kung saan ay umalalay si Daniel sa kanya at nakahawak pa sa braso ni Kathryn Bernardo. Iba-iba naman ang naging reaksyon ng mga netizens sa kanilang nakikitang viral videos. Marami sa mga fans ang kinikilig pa rin dahil karamihan ay umaasa pang magbabalikan pa ang dalawa. Ngunit doon sa mga naka-move on na at sa mga bashers, komento nila ay napaka-trying hard na ni Daniel Padilla. Halata raw na pinipilit pa rin niya ang kanyang sarili kay Kathryn at binabalewala lang raw nito ang pagkailang ng aktres. Ayon naman sa iba ay ginagawa ito ni DJ dahil ayaw nitong malaos. Dahil baka mawawala na ito ng proyekto kung tuluyan nang maghihiwalay ang kanilang landas. Marami naman ang nakikisimpatya sa dalaga dahil kahit nasa moving on stage pa ito, ay napipilitan itong makipagsalamuha sa aktor dahil sa mga may commitments pa ito bilang mag-love team. Pero mas marami pa rin ang humanga sa dalawa dahil kahit natuldukan na ang kanilang relasyon ay walang narinig na mga siraan. Napuna naman itong si Daniel Padilla dahil sa kanyang naging kasuotan sa kasal ni Robi Domingo, kung saan ang mga lalaki ay nakabarong Tagalog. May mga netizens na nagkomento kung bakit raw nakasuot ng beach attire si Daniel sa loob ng simbahan. Hindi ba raw siya na-inform sa dress code na dapat ay formal ang kasuotan? Habang kay Kathryn ay panay ang kanilang pagpupuri dahil napakaganda nito sa suot na green Sabrina dress.